Yo, Trono sa Oro! Apadugan neta karon sa Broken Board Food Hub, Cagayan de Oro City Boy! Para sa Coronation Finals, D S O magsaba!
Special shoutout sa atong mga sponsors by Z Construction Supplies, H C O Banderas, D J Gadget Works, Braco Barn Food Hub, Teardrop Clip, Johnny Beats, A D Beats, Drax Apparel, Pastor Jack, K D C Studios, Mizar Clothing, Nostalgia Digital Films, Yeezy Wear, Bote Bakal Project, Kalina Local Brand, P H. Sa tanan pa, o namin yung tambay, special shoutout sa inyo, tanan, daghang salamat sa usa ka tuig nga pag-uban sa amuha.
Special shoutouts po kay Dan R M. Special shoutouts po kay Ninong G.
Yeah!
So yes, sugdan na nato, Battle Left my left, introduce yourself. Battle left my right, introduce yourself.
Uh, Diddle, reppin Trono sa Oro as usual, reppin L since day one. Let's fucking go!
So yeah, nakadaw sa kwento si Diddle. First round para kay Kros. D S O game na? Yeah! First round para kay Kros. Let's go!
Ah! Diddle versus Kros sa Trono Finals! Ain't it motherfucking dope? Advice na ako sa judges, ayaw na mo pag-take down notes. I-enjoy lang ninyong battle bay because for all I know, ang makadaog aning duwa kay katong dili mag-choke. Then, yeah! Kay puncher versus puncher! Pero ato lang tan-awon kinsay di maglisod nga haymakers i-sustain. Kay choker versus choker. Pero ang ihatag aning brother kay Destruction Undertaker versus Kane. I am sure nga hipos ning! Wannabe nga M C, punches na ako na ay flow pa karatan ka og Dempsey. Samtang imuha kay pang Samtang imuha kay pang bro kay Bisaya sagol English. Style nimo orthodox pero na ay pagka lefty. Busa! Ladies and gentlemen, murag mista-mista atong battle nilang Adrian sa fit na fit siya. Cute. Atong battle nilang Adrian sa fit na fit siya. Cute kayo tanaw niyan set sa clip nagkadako ay sige kaon murag sigpamista. Gunjing ang puta. Gisita pa nimong skinny jeans ni Ron.
Busa diri jud ka maredram. Atong battle ninyong Adrians mura kag si Winnie the Pooh. Saktong fitting na siya sa ga bare arms, you? Bare arms? When? How? Bitch, I haven't even seen you do shit. Motherfucker, you bare arms? Shit! Wow! But you barely even use it. Pero sige, butang nato nga you bare arms. Pareha ta. Kaso pang Street Fighter ni og ora. Pareha ta nga kuma. Kaso ang akuha kay naay ay sa una. Busa! Kining, kining gapaoso. Praktisan na sa dula. Oo, pang-practice ra ning oso. Takamura, munang. Munang, mahuyang, kung maunang, hunahuna. Kamaos, kamao, ang maong mauyan mo og muna-muna. Kung mak, igo kang kicks, sure mag Twitch og live nga magkadugo. Sunugan na tong pandemic na ay mag-stream tungod sa kumo. Sunugan na tong pandemic. Ah! Naglag. Pero, pero bay, lahi pa yato. Wala na kay, lahi nga kalo. Kay pila na ka events, pila na ka thumbnail, ika pila na ka giges nga murag gihapon imong captail. Ang nakapait pa jud ana, wala nimo gipalit, gihatag na ni Mike Ill. Atong dagan pa siya brand new and you be like, oh, salamat kayo ani best friend. There is nobody like you. Suoton jud din ako bisag asa pa nga venue. Grabe sentimental value. Sean Michael Cabañeros, I love you. Wow. Pero sige, ayaw na na hubuha imong kalo nga baho. Maura na. Maura na imong makuha sa pag-apil nimo sa trono. Ayaw na og pangamo ani nga torneo kay ang korona sa koronasyon gihulma gikan sa akong ulo. Og kato ganina, dili to siya choke. Dili po to fake choke. Ang tawag ato, false hope. Kay gihatagan ti kag moment nga magunahuna nga imo na ang kampyonato. At least ato nga oras imuhang na imagine makadaog pa ka sa ako.
Mao na to ang writing. Grabe ka ancient, murag cuneiform. So let me inform this unicorn. Balik-balik ang kalo kay sundalo ko nagapatay tapos mao ni akong uniform.
Oo! Oo, sakto ka! Wala ko'y pampalit bag-o! Wala ko'y sapi! Oo, Winnie the Pooh, 'cause I'm after that pot of honey! Pero Tara G! Yo! Tara G! Tragedy incoming para sa Rosa Luna family, yun ang prophecy. Mama Mia, ngayon yung makikita, ginto kaling kalawang mala alchemy. 'Cause fuck an old god versus old god fallacy. Nagkamali kayo sa simile, I guarantee. Pagkat ang strategy mala atheist. Kapag sinunog ko tong cross sa harap nyo na parang blasphemy. Pero ayon sa mga tagapakinig, tagilid daw ako sa'yo. Dahil sa one minute, isa ka sa pinadala. Aba, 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 tanong ko lang, sa FlipTop, may official battle ka na ba? Kasi si Kicks Vincent, indifferent sa tunay niyang kalagayan dahil sa yabang nadala. Inakala talaga ng bata na may bilang na siya sa FlipTop. Ayun, priority number lang pala. Kaya di mo yan nilamang. Nakapag-tryout din ako sa FlipTop at yun ay alam mo. Oo, lingid sa kaalaman nyo, Process of Illumination five, isa ako sa labing anim na dumalo. Nakatawid ng semi-fi kahit ang format ay freestyle with beat. Kung saan ako bano, habang ikaw nag one minute, kung saan written, tas nag-choke ng one minute, naku po. Seryoso? Nag-choke ka tapos ikaw pag-idaog? Angay man intawan to i-veto. Imong body language atong gabi una murag bata na nalimtan ng hinayhay hipos. Perti ka bati, boss, he froze, which only proves iyang sick flows, dili gyud pang deep rose. Ironic na ang bata gikan rap batikos, ang daog gibatikos. Gibatikos. Fuck. Ang bati online gibatikos. Kay sumusobra pa siya sa oras. Kaya natodas at naburatong buraot sa kaka-O T bay. Sinayang mo lang daw oras nilang arik sa mga mahihina mong jobs. Kaya ayun, na O T Y at ni Conti I, walang hiya pang pinagbintangan ng kalaban ng peking nose. Oo, nakapasok lang daw kasi malakas ang kapit ka Tats Maven. As si Yen and Luke, pero repa, oops, you can check out all the bells and hoops. Ikaw lang din natamaan ng deadly hook. Nasa kapal na mukha na manid sa truth na siya mismo merong backer na silang Craig at Fuchs. Oo! Tapos padidingding di pinalagpas para maka-wordplay ng finishing touch ang pader pinalo, Brad. Imbis na magpamalas ng mga armas na may kalibreng hollow point, ang tinira hollow blocks. What the fuck? Halo-halong galit at hiya lang ang nadama ko sa ginawa mong pandadamay na all out. Nag-reference ka pa ng T M. Di ka tinawagan tuloy ni Arik dahil kota na sa pangko call out. Kota na sa pangko call out. Ah, fuck. Kota na sa pangko call out.
Sorry, sorry, otro ta. Di ka tinawagan tuloy kasi kota ka na sa pangko call out. Ah, fuck time.
Oh no!
Para ka na, para kay Kros.
Oh no! Pangit na kayong finals. Sorry ha, si Diddle, naman ko ng kontra. Bay, katong angle na ko sa round one about sa imong kalo, kabalo gid ko nga nakay sulat. So, ngano, so kana atong suryahan, nganong ganahan man jud kayo ka og pre-med rebut? Effective? Porket naka wordplay, naka bars ang imong tubag about imong pagka-defective. Kabalo ba ka kanang tungod sa imo kanang template rebut? Lami na kayo na ipet peeve. Predictable ba jud ang kontra or sobra ra ka ka-defensive? Asa man ka ana? Kay di ba ka grupo mo ni Marshall B? Inana ba di ay siya? Di! Layo ra kayong difference. Ang imong natun-an ra kay Marshall as an artist kay martial arts. May kay ka mag self-defense. Oo bay? Sige defense. And no offense ha, no offense. Like literally. And it's vivid. Unsaon man sa dimog offense kung imong diss kay dismissive. Munang uh, imong diss kay dismissive. Bisan siguro ganig angle about sa pre-med na rebut na kay pre-med na rebut. Kung inana imong linya, klaro na kayong bangag, bagong himbis na bilak. Pero bay, pero bay, kung pre-med na rebut lang man di ay, wanay makalupig paani. This may be the greatest prali. Giingnan kong baog ni Kim Charlie sa July pagka October kay nahimo na kong daddy. If you nahimo na kong daddy. If you do the math sa month balik na ay gap na six months ani. Giingnan kong baog atong July na nairibat so ka January. Inana ka advance, inana ka advance. Pero bay, sa tinuod lang, di ko ganahan lang pre-med rebut. Kay kung ako mo rebut, usahay ra, panalagma pa. Pero confident mo in your face. Oo, akong niribatan, Hail Mary, pero full of grace mo nang we're not the same. Kay dili na lang daw siya mag-English para napay kontra nga musukol. Grabe sad ka humble atong uncle, a big safe sa damage after. Wa siya kabalo kung iyang kontra kung mutira muguba og language barrier. Busa, busa ayaw pag-alibay. O ayaw pag-alibay. Kung si Lirico sa imo namatay karon ta magbalik ay. Ay, ay glihay. Ato ba nga akong bara nga mupana sa imong paghandom. Ang mga sunod na banat paghimamat na muhatag og rason kung anong di ka dapat nga mag-champion. Exhibit A. Mga words na dili kayo mo familiar, diha siya maayo nga mugamit. And you'll think that it's amazing kay pakapinan pa man niya og Cocomelon accent. Exhibit B. Nganong moingon man ni siya nga gapapungkol siya kung di mag-English animal. Nga mas sayon man unta kay gagamit ka og English ug Bisaya ug Tagalog sa imuhang arsenal. Exhibit C.
Wala ka nag-improve in terms of writing. Ang tingog ra nimo ang nag-full boom. Imong message nagka-volume, samtang ako ang message nagka-volume. Welcome sa akong dimension. Kung asa di ko magpapildi sa kalaban. Oo, ako ang message ang naay volume, bisag ikaw ang naay three D sa pangalan. Oh, how ironic, di ba? Pero nagamit nako naglimpyo. O kung ironic ang kalaban, aw mahimo kog Magneto. Mahimo kog Magneto, battle rapper nga anak sa dato. Makita sa imong sinuwatan on how you live, Dibs. Die here, taste defeat. Oh, grabe jud ka rich kid. Grabe jud ka rich kid. Yawa, taste, taste defeat. Mm, grabe sad ka na nga fetish. You should have kept it on the low. Kung tiil ang imong fetish, ayaw sa ako pakipag toe to toe on your knees and beg for mercy. Chupa si James Clyde. I have the leg up, aning aligan, putting numbers on the body while you waste lines mo nang abrihan nako imong ulog ipakaon sa imo imong utok. Hannibal Lecter ni nga headline, magpula imong buhok tungod sa dugo nga nagsitulo. You will die here nga naka-hair dye. Glass! Katong ingon ni Lex, na heads ang mag-champion, wala to'y kasaypanan. Ang nakaapan lang ato kalimot sa gisgot sa kungalan.
Yes, I.
Second round, Diddle.
Ana sila sa torna, malas daw ang matunong sa imongan and it appears. Nasakto sila. Because on the way up, you seem unstoppable, a league above your peers. When you spit, they cheer. When you spit, they cheer, but oh my, they ain't know na diri ra taman imong career. Kay kinsa pa may lain mo palaw sa engineer, kundi ang kapwa engineer. Oo, engineer versus engineer, but in a one v one, I got that V one engine. Di na kailangan ipagawas ang Iron Man, 'cause you know I got that war machine in him. Di mapulihan, bisan pagkugihan, when the pistons in my brain get to spinning. Kicks ang imong ngalan, pero ako ang naay kickstart to a horsepower system. 'Cause you ain't a lyricist like me. You ain't a lyricist like me. Nagpagawas kag lisensya sa battle niyo ni Lyrico Bite Me. Desperado moves og psyche aron makuha lang sa kicks ang victory na murag Nike. Abi niya cool and mighty, but you just prove that you don't belong and puro hype ni. Kay kabalo ang tanan aron makasulod ang bisita, kailangan pa magpakitag I D. Eh nganong imo man lugar tong gibuhat aron mashock ang crowd? Ay nag-electric ka na lang unta ning pakshit. Nagpakita pa man kog I D, tanawa kita noon kung unsa gyud ka ka plastic. Kay kung sa strength of materials ka ni gamble, sa sheer stress ka karon mo crumple. Trust, walay support na makatabang sa inyong idol kung akong kahangin ay mo landfall. Kung sports ang example, ako si Shaquille, siya ang backboard na mo crumble. In short, bisag magtabang pa mo ni Supremo, akong heavy machinery na di ninyo mahandle.
And that ain't his only sin. Kusog po ni magpapansin na cameraman siya sa atong liga. Ginabuhat daw for free para sa kultura pero mangwinta kung kailangan pang postura. Hala, di buga huna-huna ang iyang gihimo na kusog kay grabe makaluya. Muna sa pagkabasura walay duda, lupig pa nimong politiko na ginabutngan og naong ang ginahatag na ayuda. Kaya ang pag-video ginawang meta nitong stupid, imbis na sa metaphors maging masugid. Kay kung sa Kay kung ang basihan lang ang bag, walay lalis si Sean ang dapat mo champion kada tuig. Kabalo ko, usa ka sa mga nagkugi sa imong sakripisyo, gamay ray makalupig. Pero dili ra kay nagabuno sa yuta mo nang ayang kuna ang tibuok bulig. This whole league will still exist without you, dili ka mayordomo. Bisan pag mogamit kag Fish Islands, iSense, di Japon ka isdang oro. Pati sa flip top imo nang gipanghinambog, nagsinagbot ra ning bogo. Ironic na ning abot sa imong ulong pagka-cameraman, but you still didn't go pro. Proud video editor pero ang proud video editor pero ang pagka-vlogger ni Methodical kay Gibikel. Karon ka makarmahan. Kaysa sobra ka food trip ni Kros, siya na ang sunod i-feature sa Laag Cagayan. Akong pwesto imong namatahan. But man, oh man, this is your end, I think. Kros about to get fucked on video na ay mag-P M og please pasend og link. Cause I'm the best of the dog little. Homegrown sinners spitting snow blizzards. Ako flow illa, dope spitter, no filter, no illa, and a clone killer. Throat slitter, dome splitter, gorilla when I go bananas with his chrome triggers. Once you Once he cross low level for shizzle, and a bitch desperate for attention that is sa oro na mura gold digger. Mura desperate for attention na mura gold digger. Ako ang time.
Last round para kay Kros.
Puta. Ano suko mga ka? Wala man ko sa imoy utang. Oo, kwentahon gid na ako ng pag-video na ako. Yawa, dili ko buutan. Nganong every battle nimo sokmed sa kontra ang imong banatan. Mga post nila sa una, ilahang page, ug kinsa ang likers kay imuhang may balan? Grabe man sad nang research repa. Thesis, pangupensa, sa Facebook daghan ka nakita. <laughs> Tsada na nga meta. Tsada na nga meta, bay. Sa ilang wall, kagatambay og dugay, Humpty Dumpty naka wifi. Kung naa ka sa ilang profile, you lose track sa oras, hoy wala na ka sa imong timeline. Wala na ka sa imong timeline. Kay sismoso pud kang dako. Di lang na nila mahibal-an og naa ka sa atubangan. Kay paghuman niya og kalkal ang kamot hugasan og ipahid sa kalaban. Kay di ba ana ka kay Ron? What's the T, sis? Madami ang T. Spell the T. T, T. Diba inana ka gihapon? Sigig pangitag T, T, babayuti na kaayo ka nga paminawon. Kay, speaking of, kini ba trivia? Tinuod eh, pangutana mo kay Alingasa.
Atong sa MacArthur pa ang among liga, naa ni siya'y linya nga daring pa ato nga era. I don't know the exact words pero ang iyahang tema di dautan mahimong yoya og tinuod man sad niya, di ba? Tinuod man sad. Pero di ba atong panahon na bayot pud ang tira sa imo before? Mubilib na unta ko sa imong pagka-righteous kung wa na nimo gibati ko sa atong battle ninyong Tribor. Liltok, kanya na siya bayot kunos Tribor. Uy, bayot kunos Tribor, porkit naka-idolize kay Kenneth, bayot ba jud Tribor or gina-project nimo sa iya ang traumatic nga experience? Kay di ba, katong sa iya pa nagi angle, unsay dautan mahimong bayot? Tell me, please think. Pero katong pabor na karon kay Diddle, haha, Tribor L G B T, gago. At first, believe ko sa imo. At first, believe ko sa imo. Pero turns out, gahulat ra diay ka og opportunity for vengeance. Imbis ten out of ten imong idea, nahimong seven eleven kay na sell out kas convenience. Kay unsa lugar to imong angle? Nahutdan kag idea, maong kato na lang gisalang. Nasimutan ako imong baho, nadakpan kas kaugalingon nimong laang. Atong wala na kay mahugot, nagresort ka sa binayot base sa kaagi sa karaan. Pamatuod na basta sirena, basta mamalhan, mapugos gihapon kamang. Kay ngano, lalaki na lugar ka. Porket ga inisog na ka og harang. Para mahibalo ka, di mahimong isdang oro ang sirena bisag magpakita pa naghasang, boy! Tapang ang ginapakita nimo ron, wa ra ka maulaw, bisag bag-o na imuhang content, dili na ako nakalimtang gikaon nimo imong hugaw. Kay ana siya kay Adrian, siya ang standard. Ana siya kay Ron, siya ang standard. Di ba mao imong ingon pre? Saktong ikaduwa nimo giingong ikaw ang standard kay klaro nga imuhang standard, klaro na ka doble-doble. Kay kay dili siya kay wala daw siya pake basta dili siya maagrabyado. Saktong chemical engineer ning tarantado kay pang toxic nga trabaho. Kay para sa iya wala juy kaso. Basta gwapo lang ang record sa battle rap nga gikahiligan. Mas giuna ang standing maong nagstand again sa iyang paninindigan. Kay ana pa jud siya na siya ang dahilan kung nganong naay spit it. Kapataka ra kag impose. Kabalo man ming tanan nga si Chris nagpa-explode. Gustong maapil iyang pangan sa credits porkilag nakakompose. Nakigparty-party nga producer busa kining si Didi na expose.
Chismoso, homophobic, credit grabber. Kunya buutan lugar ka anang kalakiha, saktong naay three D sa pangalan kay di tinuod ang ginapakita. Dili anes, usa makatilaw kag siko sumbag sipa, magred og blue iyang mata nga mura og three D glasses, pero ulahin na mus balita kay ako ang mutuldok sa iyang salida. Busa nagred og blue imong mata sa akong angle kay naabda nas bandila. Pekeng bayani, pekeng paninindigan. Kung mag-champ ni Dari, may paugmuundang. Kaya wa, ikatulo na nimo ni nga turnadel. Ayaw kawad ano gana, ayaw kabalaka, next year din ako mo apil basig mag-champion na kaana. Bawi, bawi!
Let's go, let's go, let's go.
Balita na ako na imong pares kay bago lang ng anak. And for that, naa na kay bago na little rugrat. So for this duda, dato siyang i-congratulate sa pamaaging pakpak na pinabunda. I hope you enjoy that. Gamay na pahuway bago ta magkumbati sa atong combat. Ug para po at least karong gabi maignan ka sa tao, congrats! Cause this L you gonna hold that. What you gonna do now pag ang paltik na imo duaw? Di ra pa gyud usa kay naa pay kambal murag anak ni O G B B og ni Bungkyaw. Karon gyud ka makutaw. Nganong sa twenty mil ka nagpasulaw? Kaya nga bangon ko murag pagabuhat si imong baby. Kay dapat ka ni pull out. Kay sa battle ninyo ni John Kenneth, you said that dapat unahon ang family. Mao ang oras na ihatag sa pagsulat, isakripisyo na lang uban ng tournament og legacy. Sakto unta if you're asking me kung wato ni imo giingon aron mangupal na pahipi. Sige, ikaw na pud tubag, sige. Naa man kay bata, nganong naa ka dire? O basig mo ribat na. Wala mo kuya no sa una na naay mo abot. So foul pero dili counted. Sige, engineer man tang dawa atong i-calculate ng good news sa inyo na sampit. October ang bata gianak. So ten minus nine meaning January imong pare sa imo nag-ambit. Nagpasabot na kundi ka hipokrito na kay duha ka bulan aron mo back out sa tong bracket. Kuha, tuga-tuga magugyawit ang kabugi, ikaw ra gyapon naigo sa ulahi. Mo nang resulta sa gapatakag buhi og storya atong wala pa siya gibuhi. Atong wala pa siya gibuhi. Atong wala pa siya gibuhi. I mean, he don't even post, baby pics na na. Sorry kay bye. I mean, he don't even post, baby pics na naka-post, aron way makabalos. Sige, share og memes na walay pulos, pero iyang gift of life kay iyang giputos. Cross tambalos-los, scared of his very own ghost, so akong i-expose imong secret sauce. Kung protective ba gyud ka na papa o preventive lang sa karma, I hope you let us know. Kaya ayaw buhata sa uban kung di mo gusto buhaton sa imoa.
Gets mo, cool. Kung wala, ayaw na lang i-rep ang Cagayan de Oro kay wala kay hanaw sa golden rule. That's why I'm dropping jewels kay di ka competent mahari and I hope that it was and I hope that it was evident. From round one to three, akong gipakita ang mga evidence sa akong sentiments of his pestilence. Hilas feeling heaven sent, mangwintahay acting relevant, gapandamay pag yung mga innocent. Chemical engineer na ni Ari, ladies and gentlemen, para ignon ka na mali imong na master ng mga elements. I mean, if you, in case you miss it, mao ni puro na hip-hop, mga rima na gisiksik. Di ko lang nire-raise ang bar, I fucking stick shift into a street drift. Kaya para ko kayong dinala sa skateboard park at pinakitaan pa ng sick trick. You dipshit, the moment that I hit kicks, you gon' see him kick flip. O in kaso makalimot ko, apor. Unta kabalo ka saba kay ka sa group chat. Supremo, unta di ka mo battle rap bisag ka feel na nimong burnout ug ang bughat. D P C Grind, padayon lang sa pag-uswag ug shout out sa mga taga Butuan na feeling dato. Ug Mercy J. Mercy J, welcome back bro. Pero fuck you gyapon kay sa Jensen, wala ka ni adto. <laughs> In kaso natingala ka nganong nalahi ang tira, nganong sa lain na paingon, anong wala na bagay akong paghot. Gipakita lang nako ng tinuod na hari gusto hapsay iyang sakop. Karon kabalo na mo kung husho, kung daho ang mulahutay, daho na mahusay og daho ang drive malahunday ubay. Kisi Cross ang daho na manghubag manghupong pagahok sa mga hook na malahukay. Tapos iyang pares og iyang anak maghuho na lang. Kinahana ka sa hukay ihulog aron mo pahulay. And that's goodbye.
Ha?
Game.
Yo, Trono sa Oro, padugan uh, para sa Coronation Finals bay. Braco Barn Food Lab bay. Putay na, grabe ka solid the battle bay. Salamat kay sa tanan bay. So yeah, Trono sa Oro, make some noise. Ew, hangak na kayo.
Yeah, so once again, daghang salamat sa tanan sponsors namo. Unta sunod tuig bay, magkuban-uban gyapon ta sa mga future ng mga plano sa liga.
At tingin nyo, tingin nyo next year bay. Aside sa Coronation five, naa tayo two on two tournament.
Yeah. So atake po ninyo mga bagong mo tryouts. Ah, magkita-kita ta sa January twenty twenty-five para sa anniversary. Oh, ika eight years sa liga bay.
Parang taga-vlog ani. So yeah, that being said, five zero para sa tong Coronation four.
Tres.
Ay, press na rin.
Ah.
Para sa tong uh, Coronation three champion, five zero. Magsaba para kay Cross.
Sa judge mo diay ko sa Diddle versus Kros. Um, daliwan na lang. Sa round one, pareha sila nag-play ilang strengths pero um, Kros diretso kay sa stumbles para ingato ka high stakes battle ang round, pero doesn't mean na bad ang gi himo na job ni Diddle. He came to do his job. Medyo asorado lang para dali ang trabaho. Silipan namang slip ups. Ang round two dayon, angle wise, tapos ah ah overall na lang sa battle. Murag tong tong angle selection ni Kros aside sa stutters ni Diddle ang naghatag sa iyang edge kay naay mga taas kaayo na schemes like eight lines si Diddle na wala na effect, like yung premeditated na multis na rebuts na wala nag-impact tungod sa angle selection ni Kros, pati itong rebut about sa anak ato. So yeah, um three rounds Kros. Thank you.
Jud kay judge kung kung kalidad ra istoryahan bay, dili siya ma-judge kay pareha na sila nga nasa peak sa ilang kalidad, dili na i-judge sa kalidad. Ako rang giboto kay ang mga slip ups ni Diddle nasa, nasa finals bay, para sa ako crucial kay ng mga slip slip ups ug mga choke. Kung para sa ako consistent kayo si Kros niya. Sana kayo yung set up nga angle sa round two. So para sa ako mao tong gibasehan nga si Kros ang
Congrats Kros sa Koronasyon three champion. Then bale, ako ang isa pod sa giboto kay Kros sa five sa five zero. Bali gibase na ako sa kuan sa championship man gud, grabe kadikit ang battle. Tawag impact ang mag-choke. Then isa pod sa nakalaylay sa mga rounds ni Diddle katong gitira ni Kros ang iyang pre-made na rebuttals. So murag gilaylay iyang rounds. Nya di na siya kabawi tungod sa iyang mga choke. So mao tong gihatag nako kang Kros all three rounds. Congrats, Kros.